Alam mo ba na mahigit kalahati ng mga Pilipinong higit 40 taong gulang ay walang kahit emergency savings? Ibig sabihin, isang biglaang sakit o gastos lang. Kung 40 ka na pataas at pakiramdam mo huli na para mag-ipon, stop muna. Dahil sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga simpleng paraan para mag-ipon kahit hindi kalakihan ang kita. Hindi pa huli ang lahat, ang mahalaga, magsimula ka ngayon. Tara, pag-usapan natin kung paano. Ang problema lang, madalas puro gastos ang inuuna. Bayad ng kuryente, tuition ng anak, groceries, kung minsan may utang pa. Kaya akala natin imposible ang mag-ipon. Pero hindi kailangan maging malaki agad. Ang kailangan lang ay tamang sistema. Isa, mag-umpisa sa maliit pero tuloy-tuloy. Huwag mong isipin na kailangan mo ng malaking halaga agad. Kahit 50 piso o 100 piso kada araw, basta consistent, lalaki din yan. Ang sikreto ay disiplina, hindi halaga. Dalawa, gumamit ng 50-30-20 rule. Ang 50% ng kita ay para sa needs, 30% sa wants, at 20% para sa savings o investments. Kung mahirap sundan, gamitin mo ang mga envelope o digital budget apps. Tatlo, bawasan ang luho at dagdagan ang kita. Kung dati mahilig kang mag-online shopping, ngayon, piliin lang ang kailangan. At kung may oras pa, mag-sideline online, buy and sell, freelance, o kahit baking business sa bahay. 4. Mag-ipon para sa layunin, hindi lang basta mag-ipon. Mas madali kang magtitipid kung may malinaw na goal. Halimbawa, gusto kong makaipon ng 100,000 piso sa loob ng isang taon para sa retirement fund o emergency savings. Kapag may dahilan, mas matibay ang motivation. 5. Gumamit ng automatic savings o investment apps. May mga digital banks ngayon na pwedeng mag-auto-transfer ng pera papunta sa savings o investment mo. Hindi mo na kailangang tandaan, kusa itong mag-iipon para sa'yo. Si Mang Ruben, 45 anyos, dati walang ipon. Laging sinasabi, wala naman akong sobra. Pero noong nagkasakit siya at walang mahugot, doon siya natauhan. Sinimulan niya magtabi ng 100 piso kada araw, nagbenta ng gulay sa umaga, at ngayon, 5 taon na, may mahigit 150,000 piso na ipon sa bangko. Sabi niya, kung nagsimula lang ako noon, mas malaki na sana ngayon. Pero buti na lang nagsimula pa rin ako. Yan ang patunay na hindi huli ang lahat. Kahit 40 ka na o higit pa, tandaan, hindi edad ang basehan ng pagyaman, kundi disiplina at tamang mindset. Ang mahalaga, magsimula ngayon. Kung gusto mo pa ng ganitong mga tips para sa financial freedom, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-share sa mga kakilala mong gusto ring matutong mag-ipon.